Hello mga kapakners, tara, samahan ninyo ako ngayon. At kita'y dumayo na naman din sa San Narciso, Quezon. Ito nga pala ay yung Pidela Spring. Tara mga kapakners, at samahan nyo ako at igagala ko kayo. Hey ma'am, shoutout kay ma'am. Ayan, mura lang ang entrance dito mga idol. Mura lang din dito ang cottage at napakadami ditong swimming pool. Tara. At kasama ko nga pala ang ating family. Hey, shoutout kaway kaway. Yan, oh. Sila Kuya Nestor, sila Nanay Siming, sila Ate Jeremy, sila Ate Gina. Ayan mga kapakners, meron din din yung foods. Ayan, <laughs> ah, uh, sobra na itong masarap. At ito na nga, hindi na nakatiis. Pagkatapos kumain ay matubog na agad ang mga bata din sa swimming pool na mababaw. Dito nga pala mga kapakners ay napakadaming swimming pool. Mayroong malalim, mayroong hanggang tuhod lamang, mayroon namang hanggang bewang, at mayroon din namang hanggang dibdib. Yo, marami kayong pagpipilian ditong swimming pool mga kapakners dito sa Pidela Spring. Ayan nga pala, ginamit ko yung ating mahiwagang floating uh, kama. Eh, shoutout kay Idol. Vlogger din ito si Idol. Nakalimutan ko lamang yung kanyang pangalan sa vlog. Ay mga kapakners, tara at ipapasyal ko kayo ng uh, saglit lamang. Saglit pero limang minuto. <laughs> Limang minutong vlog. Marami ditong C R, madami din ditong uh, shower. Shower room, ika nga yung uh, ano tawag doon ay? Yung bihisan. At ito, meron tayo, pupunta tayo dito sa Hanging Bridge. Ito mga kapakners, sa dulo nitong tulay na ito ay meron ding uh, mga swimming pool. Tapos ito, may magagandang cottage dito na pang-aesthetic. Pang pang-aesthetic shot, yung mga mahihilig dyan magpipicture, mag-Instagram, ayan. Pwedeng pwede kayo dito pumunta sa Pidela Spring, uh, San Narciso, Quezon. Parang ang layo lang naman ito sa bayan ng San Narciso ay parang uh, mga three kilometers or four kilometers. Yun lang ang layo. Ang daan ay papuntang pa San Andres. Ay mga kapakners, may event daw din ni mamaya. Gabi, sayawan. Ay sayang, sabi ko eh. May sana makipagbayli-baylihan man lang din eh. <laughs> At meron nga pala ditong ginagawa mga kapakners. So ito oh. Parang aabangan ko ito at ito'y talagang parang palasyo. Sobrang laki oh. Sobra na itong maganda. Tara, papasilip ko sa inyo ng kauntian. At ako'y medyo matagal-tagal na rin nakapag-vlog dito ay wala pa ito. Ay mga kapakners, so parang ari magandang kalalabasan. At ito nga pala may mga life vest na pwede nyong uh, i-rent para sa mga hindi pa marurunong lumangoy ay di magpapalutang-lutang lang kayo dyan parang pampers. <laughs> Ano daw? Ito nga pala yung natural na tubig naman. Yeah, meron ditong natural na tubig na walang halong chlorine, yung parang natural na galing sa bukal. Sobrang lamig nun ng tubig na yun mga kapakners. At ito, ipapasok tayo sa mga tunnel-tunnel, o di ba?
Meron dito yung, uh, yan, ito yung malalim. Pupunta tayo din at parang tayo magpapadulas ng kaunti. Ito yung pinakamalalim na part na swimming pool mga kapakners. Ah, ano yan? Kung hindi ako nagkakamali ay ten feet. Sa mga gustong matutong mag-dive yan, yan malalim. At meron din dito mga fish pond, tilapia. Yan, tilapia yan. Oh. Yun, mga shy type lamang yung tilapia, nahihiya sa akin. <laughs> Shoutout sa mga mahahagip sa vlog. Eh, shoutout kay mama, mga solid kapakners natin yan. Ah, shoutout sa mga mahahagip po. At ito pa nga pala, meron ditong mga tree house. Pwede nyo ring i-rent yan, yung baba, yung taas, may kwarto yan mga kapakners. Pwedeng mag-overnight dyan. Oh, napakaganda ng view. Tingnan nyo naman yung view. Hop, mayroon pa akong aesthetic shot na ganito. Oh. Wow, kakaiba. <laughs> At ito nga pala, tabing highway lang mga kapakners yan. Oh. Hanapin nyo lang Pidela Spring Resort. Ang daming cottage dito, kaya kahit kayo'y marami, buong pamilya, buong mag-anak, shoot na shoot kayo dyan sa sobrang dami ng cottage. May mga room, ayan oh. At pwede rin kayo mag-dive-dive dyan. Mamaya, panoorin niyo ako. Ma-dive ako. Iyon oh. <laughs> Naggapi na tsamba na lamang. At pag napagod kayo mag-dive, oh, di ba? Ganyan lamang. Magre-relax, relax na. Tutubuti na lamang. At nadala ko itong aking uh, floating, ano na ito? Floating bed. Ito kasi yung panlatag ko doon sa akin tent. Oh, ay pwede rin pala siyang ganyan. Mapapakinabangan din pala paglangoy-langoy. Tara, ipapasilip ko sa inyo ang taas. At meron ako ditong konting drone shot. Ayan, oh, ito yung ginagawa. Abangan nyo ang aking part two. I-upload ko sa aking Kapakners T V official mga kapakners. Doon ko i-upload yung part two nitong ating uh, uh, vlog dito sa Pidela Spring. Sobrang lawak nito mga kapakners. Marami pa ditong i-develop. May mga tent pitching. Ano ba yun? Yung pwedeng paglagyan ng mga sa mga tent, yung mga mahihilig sa mag-camping-camping. So hanggang dito lang muna ating vlog for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!